Ang Pangit na Uod. Sa isang malayong lugar, mayroong isang uod na gumagapang sa dahon na ang pangalan ay Lisa. Wow! Ang ganda ng panahon! Subukan ko ngang makapamasyal para makakilala ako ng mga bagong kaibigan. Ang wika ni Lisa. Ilang saglit pa nga ay nasa lubong niya na ang tipaklong na si Tipa. Hello! Magandang umaga! Ako si Lisa. Ano ang pangalan mo? Tanong niya sa tipaklong. Ako si Binibining Tipaklong. Ang pakilala nito sa sarili. Ah, Binibining Tipaklong, parang ang saya mo. Nais kitang maging kaibigan. Gusto mo rin ba ako? Tanong ni Lisa. Hmm? Ayoko nga. At bakit? Eh, ang pangit mo, uod ka. Ang sabi ng tipaklong na si Tipa. Yumuko na lamang at muling gumapang ang malungkot na munting uod. At pamaya-maya pa nga ay nakasalubong na niya si Hasi, isa namang ahas. Subalit, ayaw din ni Hasi na makipagkaibigan sa kanya. Ayoko sa'yo. Sss, pandak ka na. At para pang may lobo ang katawan mo. Sabay tawa ni Hasi. Ha ha! Kaya umalis si Lisa at napaisip na lang. Pangit ba talaga ako? Mataba at pandak? Kaya walang nais na makipagkaibigan sa akin? Kahit isa man lang? Kaya isang araw, napagpasiyahan ni Lisa na magtago na lamang at huwag nang magpakita sa iba. Habang may nakakita na naman ulit sa kanya, si Marlo at Tonton. Ang dalawang langgam. Sinigaw-sigawan lamang siya at kinutya habang nagtatawanan. Nasabi na lang tuloy ni Lisa, Sadyang unfair ang tadhana. Bakit ba kasi ako ganito? Sana naging maganda na lang ako para marami rin akong maging kaibigan. Kaya't lumayo si Cathy upang maghanap ng tahimik na lugar kung saan walang manunukso at manlalait sa kanya. At sa lugar na kanyang napuntahan, ay bigla na lamang siyang nagulat dahil biglang may sumulpot sa kanyang harapan, si Bazi, isang bubuyog. At ikinuwento nga ni Lisa ang mga nangyari sa kanya habang tahimik na nakikinig si Bazi. At nagwika ito, Ah, ganun ba? Huwag kang malungkot, Lisa. Simula sa araw na ito, ako ay iyo nang magiging kaibigan. Pabayaan mo na sila. Ang mahalaga ay magkaibigan na tayo. Ang sabi ng bubuyog. Tuwang-tuwa si Lisa sa kanyang narinig. Ngayon ay mayroon na siyang kaibigan. Ngunit isang araw, bigla na lamang nawala si Lisa. Pilit na hinanap ng hinanap ni Basi si Lisa dahil nag-aalala siya doon. Naisipan niyang magtanong-tanong sa mga nakakasalubong niya. Sila Ahas, Langgam at Tipaklong. Ngunit bigo siyang mahanap ito. Nasaan na kaya si Lisa? Ano nang nangyari sa kanya? Isang araw, habang palipad-lipad si Basi sa mga bulaklak, ay may napansin siyang isang maganda at makulay na paru-paro. Sinubukan niya itong tanungin. Ah, uh, kamusta? Bago ka lang ba dito? Kasi ngayon lang kita nakita at ang ganda mo. At nagsalita naman ng paru-paro habang nakangiti. Basi, ano ka ba? Ako ito si Lisa. Marahil hindi mo ako nakilala, ano? Biglang nanlaki ang mata ni Basi sa sinabi ng kanyang kausap na paru-paro. Ha? Lisa? Ikaw ba yan? Pero paano? Anong nangyari sa iyo? Bakit ka naging ganyan? Ang ganda mo! Masayang masaya si Basi sa nangyari sa kanyang kaibigan at ang munting paru-paro naman na si Lisa ay nag-umpisa ng magkwento sa kanya kung paano nga ba siya naging isang paru-paro. Habang napadaan naman sila Tipa, Hasi, Tonton at Marlo na pawang manghang-mangha sa kanilang nakita. Sabay-sabay silang nagsisi na kung dati pa lamang ay tinanggap na nila na maging kaibigan si Lisa. Sana ngayon mayroon silang napakaganda at napakabait na kaibigan. Kaya mula noon hanggang ngayon ay matalik pa ring magkaibigan sina Lisa at Basi na halos sabay ninyong makikita sa mga halamanan ninyong namumulaklak. Wakas! Sana naman po ay nagustuhan niyo ang aking kwento. Please, huwag niyo po sanang kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ang Kwentong Mabuting Asal.